Ay, hello po. Opo.
Muli mga kablog ng Pasig, ngayon nandito po tayo sa Baltasar Street, Barangay Santo Tomas para sa OplanKaayusan ni Mayor Vico Sotto.
Salamat. Ano pong balita dito? Ay, Lolo.
Bago sa tubig.
Mga kailangan.
Nangarang yun eh, unan.
Solar. O siguro. May HOA po ba kayo dito? Wala eh. Kulang muna yung mga ilan na yung
Marami kasi isang diretso.
Ilang pamilya kaya to?
Kuya Ferds, Kuya Ferds, Kuya Ferdi. Madulas dyan, madulas.
Sa amin, apat dito.
Solar. Ito si Kuya Ferdi para sa solar.
Ano yan eh, kay Architect Santiago.
Solar. Yung request yung babae.
Sige, okay.
Okay, ready po. Okay po, thank you po.
Salamat. Engineer, request lang nila.
Andiyan po, may dala naman tayo.
Yes, ma'am.
Ano na po ng solar ko, sabi ko lang.
Oo nga eh. Ay, ikaw, hindi nakita.
Oh, tatawa ka pa.
Danny talaga. Loko na naman ako ni Boss Danny. Ano ba? Ano na ho, pag-ano tayo. Yun lang naman yung request nila eh.
Yung bata.
Opo.
Thank you po.
Oo, maligo ka naman. Ay, sige. Silipin ko. Opo, opo. Wala kasi silang HOA dito eh, no?
Sinasakop ko na po.
Pero ilan kaya kailangan namin kung ilan ang kailangan na.
Sa amin dito po kailangan.
Kapitana.
Kapitana, tayo kami.
Bago uniform niyo, ha?
Picture lang po tayo sa harap.
Okay, ready po. Tingin po rito, ready.
1, 2, 3.
Bilangin ko lang po. Opo, opo. Yun lang naman daw request nila yung solar.
Oh, madilim.
Oo. Yun nga eh. Ayun, at least ito, ano, ilalagay yung panel. Oh, punta po ako dito, ha? Ayan ba? Ah, ganun ba? Oh, sunod po ako sa inyo na po kayo.
Morning. Salamat. Thank you po ah. Nanay. Po. Thank you. Blurred ba? <laughs> Morning. Hello po, good morning. Okay lang po, baka busy po kayo.
Pogi, nagpapapicture ka sa akin, hindi ka magpa-picture.
Good morning. Kumusta po kayo? Walang kailangan.
Naka-schedule. Naka-schedule sa amin. Ngayon next doon. Alam mo yun. Tiyahin ko. Sa CHO nagtatrabaho.
Bilangin po nila kung ilang kailangan. Basta kailangan lang direct na.
2 buwan na comatose. Yung next time, mataba, si Tita Lele ko, si Isabel.
Thank you.
Masama din heart attack eh.
Stroke.
Ay, good morning. Diyan pala kayo. Hello po, kamusta po kayo? Okay lang po. Thank you po. Salamat ha.
Puro sir, ulo.
Saan ba tayo?
Ay, playground daw po, sir.
Okay po. Kamusta po kayo? Po, nanay. Ano balita dito? Salamat. Opo, opo, kami daw. Salamat. Po. Good morning, good morning. Kamusta kayo? Sige, safety mo na lang. Salamat. Po. Salamat po. May pasok kayo? Sige. O baka malate din ah. Salamat po. Thank you po.
Tawid.
Ate.
Tatawid, tatawid. Tawid po tayo.
Ah, ganun ba? Ay, hello po. Maganda na dito ah. Morning.
Playground dito nga sa barangay Santo Tomas.
Part na lang yung request dito.
Pagtapos po nila umikot pala.
Ito.
Kaya mga vlog ng Pasig, dito po tayo sa mini playground ng Barangay Santo Tomas.
Hindi na magamit. Di pag nailipat na po, kasi ginagamit naman yan dun sa ibang ano. Pinaano lang muna. Pinalago lang muna. <laughs> Yun.
Sabi nga nila, ay kaagaganda pa itong mga lugar na ito.
Ah, okay. Ito yung gumawa niya. Oh. Saan galing? Oh. At least may konting ano, ano. Ayan o, sabi nga ni Captain Dada. Ito na daw kayo ng mga buhangin.
Ito na po. Ayan, ang ganda dyan. Si Sir.
Sir, picture daw po kayo.
Arky, Arky. Ikaw, di ba kita dyan?
Okay po. Kagawad.
The window na lang.
1, 2, 3.
Puro ka konti ate.
One more po.
Yan.
Yun.
Salamat.
Congratulations sa inyo.
Thank you ah. Hintayin lang natin.
Lusot, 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 lusot.
Opo, opo. Ah, sige, wait lang po. Thank you, ma'am. Salamat. Ingat po kayo. Si ma'am daw. Maraming salamat. Thank you.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Yun.
Thank you, thank you. Ay,
Salamat ha. Hindi natin naman nadab yun, effective.
Double check natin. Para masabi natin sa kanila kung kailan. Ako mga gumagawa. Dito sila nagpa-practice. Mainit eh, no? Kaya sa gilid lang sila. Oo. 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 Morning po. Morning po. Ano yan?
Nangingisda kayo?
Oo, may practice sila eh.
Anong school niyo? Asia Source. Okay. Mga college na kayo. <laughs> Okay lang kayo dito? Opo. Medyo mainit lang kayo dito kayo sa dulo, no? <laughs> Morning. Asia Source din kayo? Yes po. Okay.
O, picture, picture daw.
Sige na.
Sige na, sige na. Huwag na kayo mahiya.
Salamat. Thank you, thank you.
Salamat po.
Tanong natin kay Engineer Arta kung kailan nila
Wala lang matagal.
Ha?
Plano kasi nila sir, ilipat dito sa old BFP.
Yung?
Yung sa TPMO sir. Kaya ang plano yata i-renovate o
Ah, oo. Sige. Di ba i-check mo kung kailan pwede yun.
Coordinate po
Naka-propose na ba to?
Yung D4 po muna.
Ah, sige. Pero may design na kayo?
Meron po, sa architecture.
Sige, check na lang natin. Sige.
Sino to, sir?
Hindi naman, ay. Wala na, thank you. Sa gym dito ka ba? Ano? Naalam na naman ni Sir Patrick. Hindi na kailangan sabihin. Hindi ganun karami yun, ah. Yung mga ibang ano lang, yung mga dumbbell. Thank you. Thank you po. Okay, go, thank you.
Thank you, sir.
Salamat po. Salamat.
Have a good day.
Dito pala kayo.
Yan lang po.
Oo. Una na rin ako, Colonel.